Hello everyone! What's up? And welcome back to my channel. And yes, ngayon lang ako ulit nakapag-video kasi ano, it's Friday and walang pasok bukas. Yes, kasi nga Friday. And by the way, I'm Chola and nandito ako sa Russia and I'm studying here Russian language dati. And ngayon, yung kinuha kong course ay designer. Kaya ayun yung mga kaklase ko, puro mga ano, mga Russian. And ako lang yung foreigner na magkakaklase sa amin. And sobrang hirap nga. And kasi dito sa Russia din ay kailangan mo munang mag-aral ng Russian language bago ka kumuha ng kurso na gusto mo. For example, or engineering or blah blah blah. And yes, kasi sabi ng boyfriend ko, gan ganun daw yung ano nila dito. Kasi Russian sila dito and yung language talaga nila dito ay Russia lang. And hindi sila dito nag-e-English. Mostly yung mga nakatira dito hindi marunong mag-English. Pero karamihan naman din ay may alam sa English, pero kaunti lang. And mayroon din sila ditong English language na inaaral. Pero for example, ako, um, foreign student and inaaral ko yung Russian language din. Pero one time per week lang din. Tapos yung kaklase ko naman ay inaaral nila yung English language kasi hindi nila alam, hindi ako Russian. And hindi ka makakapag-work dito kung hindi mo alam yung Russian language kasi everywhere is Russian language. <laughs> Ay, kasi yes, dito ay mga Russian talaga. Language talaga nila yung ano nila, focus. And bihira lang yung English ata. Ewan ko, hindi ko lang alam. Mostly lang ata sa Moscow, may mga English doon. Pero yung main talaga ay Russian. Ganun lang dito. Kasi you can't survive here in Russia kapag hindi mo talaga alam magsalita ng Russian language. And yes, mahihirapan ka kung hindi mo alam mag-Russian. And mas magandang mag-work din dito. Pero hindi naman medyo ano, kalakihan yung sweldo nila dito. Exactly lang para sa mga bayarin, sa foods, or blah blah blah, or bills, ganyan. Pero kung marunong kang mag-save ng pera, ay ayun, magkaka-travel ka talaga and ganyan. And ayun, kamusta yung one week ko sa pag-aaral dito sa Russia as a foreigner? Ayun, sobrang hirap kasi hindi ko pa alam masyadong mag-Russian at hindi ako nakakaintindi masyado ng husto sa Russian language.
And yes, sobrang bilis nila magsalita. And yung schedule namin naman ay minsan dalawang subject, apat, at saka, at saka tatlong subject lang. And nag-start palagi kami ng nine A M to twelve P M and magko-continue ulit ng one P M to four P M. And ayun, labas na namin ng four P M. Minsan naman ay wala kaming pasok sa hapon and sobrang dami namin na magkakaklase kapag iba na na subject. And ayun, tapos mayroon din, mayroon din kaming room na sobrang dami namin. Tapos nasa stairs kami nakaupo. Nakaupo, charot, hindi stairs. Basta yung ano, design ng mga nasa abroad na mga school. Kasi dati nakikita ko lang sa abroad itong ano, design na design nila na paaralan yung nandun kayo sa ma-, ano. Hmm? Kasi hindi ko pa na-experience yun. Kasi nga sa Pinas ako nag-aral. Ay, natural. And yes, ayun, sobrang hirap kasi para akong nakaka-, nakakapagpagabago. Ay, para akong nakakaano sa kanila. Nakaka, nakakaulang. Ay, nakakaulang. Para akong nakakaano sa kanila. <laughs> Parang nakaka out of place ako sa kanila. Ay, basta out of place ako sa kanila kasi lagi silang ano, nagkakaintindihan. Tapos ako, andun lang ako sa gilid kasi hindi ko, hindi ko sila maintindihan. At saka yung mga teacher naman sobrang bilis magsalita. And, pero okay lang naman kasi after ng pasukan namin ay lalapit ako sa mga teacher and sasabihin ko, I'm sorry, the blah, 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 kasi hindi ko talaga maintindihan yung Russian language. Sobrang hirap. And ayun, nakakaintindi naman sila at sinasabi na, yes, it's тяжело, sobrang hirap. And ayun, sabi nila, it's okay lang naman daw. So, хорошо, ganyan, everything's okay. And basta present ka lang palagi sa pasukan. And ayun, mas matututunan mo talaga. Kasi ayun, sobrang, sobrang hirap talaga. And mabuti na lang may nakaibigan akong isang babae na tumutulong sa akin minsan. And ayun, siya yung nag-adjust sa akin. Siya na lang yung nag-English ng kaunti. Marunong siya mag-English. Pero kaunti lang naman kasi mahilig siya mag-travel. And ayun, pero hindi naman kami masyadong close. And maboboring ka talaga kapag hindi mo talaga alam yung Russian language kasi wala kang makakaibigan ng masyado. And sa designer subject naman, yung ano namin, yung course naman namin, kami na magkakaklase lang ay nine or ten like that.
And yes, sobrang kaunti lang namin. And kapag nasa ibang subject naman kami ay sobrang dami namin and sobrang nakakahiya. Mabuti na lang yung mga teacher ay mga mababait and nakakaintindi din. Tapos ano, nakikinig lang ako sa kanila kung ano yung sinasabi nila. Tapos ayun, wala lang. And yung subject namin ay mga sampu ata or below or pataas. <laughs> Sobrang dami din namin ano, teacher. And minsan nalilito ako kung saan building kasi ang daming building sa paaralan namin. Like, <laughs> ayan, sobrang daming building kaya hindi ko masyadong ano, nakakalito kung saan ako pupunta. Pero mabuti na lang yung boyfriend ko palaging sinasabi sa akin. Pero may nakasulat naman, pero hindi ko lang masyadong maintindihan ng exactly kasi ewan ko. And yung ano naman namin, yung schedule namin kapag Monday ay dalawa lang na subject. And kapag Tuesday, Wednesday, Thursday ay apat yung subject namin. And now Friday ay ano, tatlo lang. Kaya early kaming lumabas. Almost three P M Yun kung ano masasabi ko sa one week experience ko as a foreign student dito sa Russia. Kasi sobrang hirap nga. Dapat alam ko pala mag-Russian. Kasi hindi ako masyadong nag-aaral ng Russian language kasi wala, nagsiselfon lang ako kasi gusto ko lang ng tahimik. Gusto ko lang mali-, ma-relax yung mind ko. Gusto ko lang yung peace of mind ba? Ay, charot. Tapos ayun lang. Kasi sobrang hirap ng Russian language kapag nag-aaral ako. Nakakalimutan ko agad kasi hindi ko palaging ginagamit. At hindi naman kami masyadong nag-Russian ni Andre, ng boyfriend ko. Hindi kami masyadong nag-, nagsasalita ng Russian language. Kapag lang yung papa niya nandyan, andito, ayun, nagsasalita kami ng Russian. Tapos mayroon din silang ano, algebra na subject. Ano yun? Tapos yung room naman doon ay sobrang luwag din at saka parang stricto, sobrang stricto ng teacher doon. And yes, hindi siya masyadong umingiti. Eh, natural. Pero kasi mga Russian sila, hindi sila masyadong umingiti. Kaya hindi ako masyadong comfortable kasi ano, hin-, hindi sila ngumingiti masyado. Tapos hindi sila masyadong friendly. Pero ano naman sila, mababait naman. And ako lang yung ano, parang, parang hindi comfortable kasi nahihiya ako sa kanila kasi, kasi nga hindi ko maintindihan sila. Tapos nakakahiya.
And kaya ako nahihiya kasi ako lang nang na out of place. Ay, charot. Pero ayun, pero marami namang tumitingin <laughs> sa akin kasi nga yung buhok ko. Tapos ano, Asian. And mostly yung mga nagtatanong sa akin kung saan ako galing. And akala nila galing ako sa Thailand or China or Japan, mga ano nila sa akin. Pero hindi nila alam na Pilipina, Filipina ako. And ako lang yung first na Filipina na nakapag-aral dito sa kanilang city. And kaya yun, hindi nila masyadong alam yung Philippines. Kaya yun, nalilito sila madalas. Ay. <laughs> And ayun, natanggap ko na din yung Russian language ko na ano, diploma sa, dito sa kanila. And yes, simple lang naman. And natanggap ko kahit hindi kami masyadong natuto sa Russian language. And akala namin anong mahirap and baka hindi ibigay sa amin yung Russian diploma ng language nila. Pero ayun, and dahil sa kanilang ano, dahil sa kanilang maunawain and yes, ayun, binigay sa amin. And kapag naman nasa ibang ano kami subject and maraming mga estudyante and meron din naman akong nakikita na mga foreign student, hindi din ano, hindi din nakakaintindi ng Russian language kagaya ko. And pag naman yung nagsasalita yung teacher and kailangan namin isulat kung ano yung sinasabi niya. And ako naman, kunyari lang ako na nagsusulat. Pero ang totoo, hindi ko naman talaga alam yung spelling <laughs> or hindi ko maintindihan at hindi ko rin masyadong marinig kasi sobrang ano nila magsalita din, sobrang bilis. And ano, basta yung ano nila, accent, hindi ko maintindihan. Yes, ayun. Pero okay lang naman, at least mababait yung mga teacher and maunawain. Kaya yun, okay lang. Kahit hindi mapasa. Ay, charot. Pero mag-online na lang ako baka sa susunod. Sa online na lang ako kasi mas mabuti pa sa online. And para hindi ka na pumunta-punta doon kasi ayoko sa weather kasi minsan sobrang init. Yes, sobrang init ng summer. Tapos ito na naman, sobrang lamig na naman and kailangan mo mag-jacket-jacket ng padoble-doble. And baka sa susunod, ito na naman, sobrang lamig na naman. Kasi autumn na and yes. Pero dito autumn na and hindi pa naman ano, sobrang lamig kumpara sa ibang ano city dito sa Russia. Dito ay mainit pa, mga twenty plus pa, twenty plus degree kapag September. Pero kapag October na yun, lalamig na. Nag-start na. And ayoko din sa winter kasi minsan ano, dangerous kapag ano, slippery yung daan. Pero hindi pa ako makakakuha ng online class kasi Wala pa akong requirements kasi dapat mayroon kang temporary visa or resident, ganyan. And mostly mga babae lang kami na magkakaklase sa amin na mga designer doon. Yung teacher ko naman, sinabihan ako ng good job kasi kasi ano, wala lang. Kasi yung yung nasa T V, pinipicturan ko la, pinipicturan ko na lang and inaano ko, tina-translate ko na lang kasi hindi ko talaga maintindihan. I swear, and sobrang hirap and wala akong maintindihan. Lalo na sa math. Um, yes, sa math sobrang hirap and hindi ko alam kung bakit naging ganun yung resulta. Pero naintindihan ko naman yung iba. Kaso hindi, na, hindi nga lang ako nagtatanong kasi nahihiya ako and hindi ko alam yung itatanong ko kung ano-ano. <laughs> And yes, that's all for today's video. And ayun, shinare ko lang kung ano yung experience ko sa one week ng pag-aaral ko dito sa Russia. Pero hindi na Russian language. Ngayon ay sobrang hirap na kasi ang daming subject namin and hindi ko sila maintindihan kasi sobrang bilis nilang magsalita. Pero after all naman ay nakakaintindi sila and okay lang. And at least present ka lang. And yun lang. And that's all. So thank you for watching and see you on my next video. And yes, don't forget to like and subscribe if you want. Charot. And yun lang. Bye. See you on my next video.